Balita sa labas ng Metro Manila, dahil sa nasirang tulay, buwis buhay na tumatawid sa ilog ang mga residente sa San Miguel, Catanduanes. Samantala, isang sasakyan naman ng pulis ang nahulog sa bangin sa Balamban, Cebu. Si Erica Rio sa iba pang detalye ng balita.
Sa Catanduanes, buwis buhay bago makapasok sa trabaho. Ganito inilarawan ng isang residente ng Barangay JMA, Tukaw sa San Miguel, Catanduanes, ang araw-araw nilang kalbaryo matapos buong tapang tawirin ang mataas na lebel at rumaragasang tubig sa ilog para lamang makalabas ng kanilang barangay. Ayon sa video uploader, nasira ang hanging bridge sa kanilang lugar matapos hagupitin ng Super Typhoon Uwan, na siya umanong pangunahing daanan ng mga residente papasok at palabas ng komunidad. At dahil hindi pa rin naaayos ang nasirang tulay, ang pagsakay sa bangka kahit delikado ang tanging paraan ng mga residente para makarating sa trabaho. Ayon sa mga residente, lalong tumitindi ang agos ng ilog tuwing may masamang panahon at malalakas na pag-ulan. Samantala, nasira naman ang spillway na nagdurugtong sa Barangay Pagsangahan at mga barangay ng JMA Tukaw, Tubrihon at Caglatawan sa San Miguel matapos ang walang tigil na pag-ulan dulot ng bagyong Wilma at Shearline. Hindi na madaanan ang ruta dahil malaking bahagi ng spillway ang nagiba at inanod, dahilan para ma-stranded ang mga sasakyan at mahirapang makabiyahe ang mga residente. Sa video na ibinahagi ng isang residente, makikitang hirap tumawid ang mga tao habang rumaragasa ang tubig. Nakipag-ugnayan na rin ang pulisya sa LGU, San Miguel, MDRRMO at mga opisyal ng barangay upang agad makapaglagay ng safety markers at makabuo ng angkop na repair at mitigation measures sa nasabing lugar.
Tiwas gid ang kuan.
Sa Cebu, isang pulis ang nagkaroon ng minor injuries matapos mahulog ang kanyang sasakyan sa bangin sa kahabaan ng Transcentral Highway sa Barangay Cansomoroy, Balamban, Cebu nitong umaga ng Disyembre 7.
Natiwas. Nanunlak day gahapon kuan eh. Patay.
Ayon sa investigasyon ng Balamban Municipal Police Station, ang sasakyan ay minamaneho ni Police Master Staff Sergeant Mohaliden Kamsang Samod, 44 na taong gulang, nakatira sa Barangay Tubigmanok, Asturias.
Wala. Luya sa sakyanan.
Galing si Samod sa Balamban patungong Cebu City nang marating niya ang lugar at sinalubong ng malakas na agos ng tubig sa kalsada.
Gabi, pag-agi na mo, wala pa siguro ni, mga alas 2 ni agi. Karon na alas 5. Kusog kay itong ulan, gud.
Sinubukan ng opisyal na bumalik sa Balamban, ngunit nahulog ang kanyang sasakyan sa tinatayang 20 hanggang 30 talampakang bangin matapos tangayin ng agos ng tubig.
Kusog kay itong ulan. Dara, hapit lagi ni naanod po dana gabi. Dara, dara motora akong dala. Dili, padong mi uli.
Sa ngayon, nasa maayos na ang kalagayan ng nasabing pulis.
Luya.
Sa Western Visayas, nailigtas ng Philippine Coast Guard District ang 9 na mangingisda mula sa isang lumubog na motorbanca sa Nogas Island, Antique. Agad na nagtungo ang rescue team sa lugar at isinagawa ang mabilis na search and rescue operation. Ligtas namang na-rescue ang lahat ng mangingisda at dinala sa CJ Station sa Iloilo para sa medical assessment. Matapos ang rescue, nakipag-ugnay muli ang mga mangingisda sa may-ari ng motorbangka upang maayos ang dokumentasyon at koordinasyon para sa karagdagang tulong. Ito si Erica Rio, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat, SMNI News.